So, ayan, naggawa ako ng breakfast ng aking alaga. So, alas kwatro ng hapon yan. So, yung mukha ko is nagmumukto pa. Kasi ginising niya ako. Oras ng pahinga ko, ginising niya ako ng mag alas kwatro. Ina, kanina pa yan siya nagising banda alas tres. Kaso, alam niyang natutulog ako. Kaya, naginantay niya ako na mag alas kwatro. Kasi nagugutom siya, mag-breakfast siya. So, ayan, dahil bayad tayo at katulong tayo, so, kailangan nating bumangon. Charot. So, kailangan natin silang pagsilbihan. O, di ba? Kahit antok ka o pagod, kailangan mong asikasuhin sila. So, simple lang yan. Itlog lang yan. Tapos, mushroom. Tapos, lalagyan natin ng cheese yan. So, walang asin yan. So, bell pepper lang ang aking nilagay dyan. Black, black pepper pala. Black pepper, sorry. <laughs> Charot. So, ayan. Tapos na. So, ilalagay natin yan sa tinapay. Yan yung palaman natin sa tinapay. So, ayan. Yung tanduay niya is the halip or milk na may tea. So, ayan. Pakuluin lang natin ng may mainom siya. Partner dyan sa tinapay. So, ayan. Papalaman na natin. Dahil nagugutom ng ating amo. Charot. So, ano talaga yung mukha ko dyan, guys. Kasi antok pa ako talaga. So, ayan. Hot sauce yan. Lagyan natin ng hot sauce para may sipa. Este, anghang. Charot lang. So, ayan. Flex yan. Para may sipa yung pagkain niya. Charot. So, ayan na. So, lagyan na natin ng sliced cheese na cheddar na yellow ang color. Charot. So, ayan. O, takip-takip. Charot lang. Nagpapakyut muna tayo saglit. So, ilagay na natin sa ano, initan. Um, para uminit. Charot. So, ayan. Saglit lang yan. Matapos na, ayan, nakakulo na ang ating ano, halip karak sa Arabic. Tilang, nan, tilang yan na may gatas, guys. So, ayan. Hindi talaga ako nakangiti dyan, guys. Kasi antok na antok talaga ako. Ewan ko ba. Kulang pa yung pahinga ko. Pagod ako ng mga ilang araw. Charot lang. So, ayan. Hihiwain na natin. Nang makagat niya. Hindi gaano malaki. Charot lang. So, ayan. Ready to serve. So, happy eating aking alaga. Charot. So, ayan. one, two, three. Pa-cute. Oh, mag-serve na si Inday.